Dapat nang ikonsidera ang mga apela na ibalik ang school calendar sa June hanggang March mula sa kasalukuyang Agosto hanggang Mayo. Ayon kay House Deputy Minority Leader at A C T Teachers Party List Representative France Castro, ito ang panawagan ng nakararaming mga estudyante, guro at mga magulang. Giit ni Castro, dusa ang matinding init tuwing summer classes kung saan marami ang nagkakasakit. Factor din anya ang sobrang siksikan ng mga estudyante dahil maraming classroom ay hindi maayos ang ventilation at swerte na kung may mga sapat na electric fan. Paliwanag ni Castro, sanay na ang mga estudyante at guro na magtungo sa mga paaralan kahit sa panahon ng tag-ulan. Nilinaw din ni Castro na mas marami ang nasasayang na oras sa pag-aaral tuwing tag-araw dahil maraming klase ang hindi na isasagawa ng maayos dahil sa napakatinding init ng panahon. Pakinggan natin si A C T Teachers Party List Representative France Castro.
Kung tutuusin, noong nagbukas ang klase noong Agosto, ay suspended na agad ito dahil sa bagyo. Dahil sa pag-aaral at sa nakita natin sa karanasan, Mister Speaker, Agosto hanggang Nobyembre, doon naman dumarating talaga ang mga matitinding bagyo na nagdudulot ng matinding pagbaha. Ayaw na nating maulit ang paghihirap ng mga guro at estudyante sa panahon ng tag-init, kung kaya't dapat ay hayaan na makabalik sa Hunyo ang pasukan at lalong madal- sa lalong madaling panahon at wag nang harangan pa.
Dagdag pa ni Castro, tuwing Agosto hanggang Nobyembre, dumarating ang mga matitinding bagyo na nagdudulot ng pagbaha. At sa katunayan anya, noong nakaraang taon, suspendido kaagad ang simula pa lang ng klase ng Agosto dahil sa bagyo. Para sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.